Halos matumba na ang buong gusaling ito matapos yanigin ng malakas na lindol ang bahagi ng Hualien City sa Taiwan kaninang umaga. Gumuho na ang unang palapag nito dahilan para tumagilid ang nasabing building. Ilang kalsada rin ang napinsala dahil sa lindol na sinundan pa ng malalakas na aftershocks. Sa kuha naman ng isang C C T V sa Beihu Street, makikita na agad na naglabasan ng mga tao bago pa man bumagsak ang bubong ng kanilang tinutuluyan. Sa kabila nito, wala pang opisyal na ulat tungkol sa casualty na dulot ng lindol sa Taiwan. Samantala, nag-issue na ng tsunami warning sa katimugang bahagi ng Japan. Pinalilikas na ng mga otoridad ang mga residente sa southwestern Okinawa Island bilang paghahanda sa posibilidad ng pagtama ng tsunami sa lugar. Ayon sa Japan Meteorological Agency, naitala ang alon na may taas na tatlumpung sentimetro o halos isang talampakan ang tumama sa isang isla, habang mas mababa rito ang tumama sa iba pang kalapit isla nito. Sinabi naman ni Yoshimasa Hayashi, Chief Cabinet Secretary ng Japan, na walang naitalang injury at pinsala sa lugar dahil sa lindol. Inabisuhan naman ng mga otoridad ang mga residente sa Okinawa Island na manatili muna sa ligtas na lugar hanggat hindi inaalis ang tsunami warning. Samantala, ayon sa Manila Economic Cultural Office sa Taiwan, wala pa silang natatanggap na ulat na may mga Pinoy na nasaktan sa nasabing lindol. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.